Palang gabi sa inyong lahat mga kasyokoy. At ito, balik adventure na naman tayo. Yun, unang tagpo natin. Wow! Malapad na sa maral. Ayun, sa pool. Ayos. Masarap itong pansigang. Napakataba nito. Nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Sana makasamaral pa tayo sa parting unahan. Yun, at hanap ulit tayo mga kasyokoy. Uy, pusit! Ayos, may pang-adobo tayo. Uy, sapul! Yun! Sana madagdagan pa ang pusit. At ito naman. Yun, kulambutan! Ay, maliit pa! Maliit pa mga kasyokoy, alanganin kunin. Hindi pa ito binibili. Ayan, maliit pa. Makalating kilo pa lang ito. Susungkitin ko siya. Baka makita nung mga kasamahan ko. Baka kunin, panain. Ayan, sinungkit ko na. Magsuot ka. Yan. Yun. Masuot. Ayun, sumuot para di makita ng kasama ko. At ito naman, balatan. Yun. Ayos, nakabalatan na tayo mga kasyokoy. Ayos, kwartang linaw na ito. Ayan, mabibili na itong one hundred pesos. Medyo maliit pa siya. Pero mababayaran na ito. Sana makabalatan pa tayo sa parting unahan. Ayun! Uy, umalis ka dyan, tamaan ka! Yun, sapul! Ganda ng tama, gitik. At ito naman, samaral. Oops! Nakatagilid. Ikutan natin sa kabila para sigurado. Yun, sapul! Ay, nakatanggal. Nabungaw siya, nabungaw. Ando na? Ayun, tinamaan. Yun, at nasintro. Yun, at nakadalawang samaral na tayo.
At ito naman. Sa butas, samaral uli. Yun. Ayos. Sapul ka. Yun. Ayos, pambinta na ito. Kwartal linaw na ito. Mahal itong samaral na ito. Hanap uli ako, baka may samaral pa. Uy, yan ito. Uy, balangitan. Sapul ka. Yun. Uy, hindi natalab. Hindi bumaon. Nasaan na kaya yun? Uy, nandun. Nakanganga. Mukhang matapang. Ayun, sapul. Uy, nakatanggal na naman. Nasaan kaya yun? Nawala na. Sayang pa. Uy, nandun uli. Ayun, tinamaan. Yun. Yun at nagbaon na yung pana. Mukhang malaban. Hmm. Asa na kayong kasamahan ko? Asa na kayong kasamahan ko nang mapana na rin ito? Ayan. Paktay ka na. Papanahin ka na ng kasama ko. Ayun na. Yan na. Yun. Mm, patay ka dyan. Mm. Alam, pinapana na ng kasama ko. Yun. Yun, nangina na. Yun, nabungaw na, nangina na. Yun. Yun. Isa pa. Yun. Ayun, nasintro na. Oh, yun, patay na. Yun, patay na. Ayos. Masarap na ahas dagat ito. Masarap itong ginagataan. Ulam ka bukas. Ito. Dalagang bukid. Sapul ka, patay ka. Yun! Uy, nakawala. Ulitin natin. Yun, at nakuha natin.
Asan pa kayang mga kasama nitong dalagang bukid na ito? Ito. Bibiya, ihawin. Yun, sapul. Pang-ihaw na nung mga palahi ko. Hops, andun. Yun at tinamaan. Talagbago. Nasaan pa kayo kasamahan nito? Dalawa ito. Uy, naron. Sapul ka. Ayun. Yun at nakuha natin yung dalawa. Masarap na prito ito, talagbago. Yun, hanap ulit tayo. Uy, ano ito? Uy, manglot. Manglot ito kung tawagin dito sa amin. Ay, wag ito, bawal ito. Bawal itong kunin. Hindi natin yan kukunin. Baka tayo mahuli niya, bawal yan. Ito, balatan. Uy, nakabalatan na tayo. Ayos. Kwartang linaw na ito. Bayaran na ito ng two hundred fifty. O, malaki. Ito. Uy, nandun na. Anong isda yun? Uy, lapu-lapo. Tirang. Tirang ito mga kasyokoy, nagitik. Namata. At ito, hanap ulit tayo. Uy, danggit. Grupong danggit. Oops, isa-isahin ko. Op, lasing ko muna baka mag relayasan. Baka takasan ako ng iba. Oops. Yun, sapul. Nasaan pa kaya iba? Yan. Ayun, sapul na naman. Hindi na alis yung iba. Oops. Ayan. Magalaw. Uy, yun. Tatlo na. Ayan, pinangalan kasama ko yung natira. Yun at naubos namin.
Ito, kupa pa. Ayos, saka kupa pa na tayo. Uy, sumuot pa. Sayang pa. Nasaan na kaya yun? Wala, sumuot na. Wala, malalim ang butas. Sayang. Wala na, di ko na nakita. Sayang, wala na. Yun, hanap na lang tayo. Yun, balatan. Ayos, nakabalatan na naman tayo. three hundred. Malaki ito. Bayaran itong three hundred pesos. Ayan, big na yan. At ito, lapu-lapu. Uy, nakalapu-lapu na tayo. Sapul ka. Yun! Tinamaan. Kwartang linaw na ito. Pambigas na ito. Mahal itong lapu-lapong ito. two hundred ang kilo nito. Yun at hanap ulit tayo mga kasyukoy. Ito, uy! Kupa pa. Yun. Yun at nakuha natin. Yun mga kasyukoy. Seti yung pangalawang dive natin. Ayos may pangalawang dive natin.
Ano naman ako kalinisan na yun.
Nakabalatan man tayo at mga gandang klaseng isda. Ayos ah, kadagdag pa tayo ng isda. Para may pambigas tayo. Ayos ang huli natin. Yun, shout out nga pala sa mga silent viewers ko dyan. At sa mga hindi nag-i-skip ng ads. At shout out din sa mga lahat ng nanonood ng video ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Guys, ayos man ang pinadrive natin.
At sa mga O F W dyan, kahit saan man kayo ng sulok ng mundo, lagi kayo mag-iingat. Ayan mga kasyukoy, nilalagay na yung isda dyan sa styrofoam.
Magandang sample ng balatan. Nag-akyat na ako sa bangka. Malulubat na. Nalimutan ko i-charge itong battery ng flashlight.
Yun mga kasyukoy, ayos at nakadagdag pa man tayo. Yun na to, uwi na rin tayo.
Yun mga kasyokoy. Ito yung huli natin kagabi. Ayan, bukod-bukod na. Yan, tinitimbang na. Andito kami sa buyer ngayon. Ay, ito yung mga huli ng mga ibang bangka. Yon mga kasyokoy, ito yung kita natin kagabi. Ayan. Balatan. Yung bawat isa sa balatan ay one thousand three hundred ninety-three. At yung sa isda ay eight hundred sixty-five. Bali, two thousand two hundred fifty-eight ang bawat isa. Yon, makakapambigas na. Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.